Hello mga Karels, kumusta po kayong lahat? So ngayong araw ay talakayin natin tong comment ni Ma'am Ana Lesa Bernesto Paulino. Pero bago ang lahat, pakidalaw naman po ng bahay ni Ma'am Ana Lesa. So, hello po ma'am, paano po walang PayPal or bank account? Pwede po bang GCash na lang? Thank you po, sana manotice. So, hello sa iyo Ma'am Ana Lesa. Alam nyo guys, sa payout kasi ni Meta ay hindi pa po available ang GCash. So, kailangan nyo po talagang, halimbawa kung wala kayong bank account like BDO, so mag-download, okay? Mag-download na lang po kayo ng Hello Money. Pero mas maganda ay PayPal na lang po yung i-download ninyo kasi same lang naman po, nangangailangan rin yan sila ng mga valid ID. So, mas maganda kasi kapag PayPal dahil $25 na lang yung minimum na kailangan nating kunin. O, di ba mas maliit siya kaysa bank or yung kapag yung Hello Money yung i-download ninyo. So, basta ngayon guys, ang i-suggest ko talaga sa inyo ay mag-download na lang po kayo ng PayPal, and then pagkatapos yung kapag doon na mapasok na yung sahod nyo kay PayPal, i-transfer nyo na lang siya sa GCash account nyo. Okay, so hanggang dito na lang and thank you so much for watching and please don't forget to click the follow button for more tips and bye-bye.